Okay, good day mga kabisaya, no? Maglimpyo na mo ta og simbahan. O kada Sabado na mo ning trabaho ng Bisaya, no? Uban sa akong misis ko. So, ako dire mag-map ko dire. Si misis dito sa may sagbot, no? Ah, dire mag-map ko. So asa silig ma?
Nasi mong ilukan.
Ay. <laughs> Okay guys, yan. Bigat kayo yung mga tigulang na ta. So, no? Ato ra, dire maglimpyo dire. Okay ka bisya, hindi akong commander nako. Mora yung trabaho niya. Ako dito sulod sa simbahan magmap. Siya diri sa mga sagbot, no. So, man yung simbahan na mo, no. Ay, pakita po ng face to face. <laughs> Ah, okay ka bisya, mo ni. Muna, yan ang trabaho niya ka bisya. So, salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. God bless.